Hello, shout out mga kalingap. Magandang hapon, magandang hapon kahit maulan. Ayan, punta po tayo ngayon kay Ginalyn. So, kailangan po kasi natin ma-update sa Ate Grace kung ano po ang nangyari, bakit po parang natutulala naman po si Ginalyn ngayon. Kasi kung titignan po natin yung video ni Gab, okay naman yung kanyang katawan, pero bakit ganun yung nangyari? Ayan, so kaya yun po yung punta namin ni Ate Lani ngayon, kahit maulan. Kasi ano, kailangan po agad ma-update para malaman po natin kung kinakailangan dalhin po siya doon sa center sa Paracale para malaman natin kung ano yung cause, bakit siya ganun siya ulit.
Grabe ang putik ko, ano? Galing bundok. Oh, binundok na yung ano dito. Pinantay na, no? Kita na yung kasalubong. Yeah. Ah. Grabe ang daan. May bakod na. Kunti lang yung ulan dito. May planta.
So yan po mga kalingap, at dito po tayo kay Ginalyn. Nakalipas na po yung malakas na ulan. Ayan, at kasama ko po ngayon si Ate Lani. Uy, ang cute.
Hindi ko magpahuli yan.
Hindi habulin ka niyan. So, ayan po, sana po ay nandiyan si Ginalyn. Ayan, medyo makulimlim pa rin po ang ano dito. Gandang hapon. Gandang hapon po.
Kumusta? Nga.
Kumusta?
Sarap niyan. Uy, balaw.
Ano yan?
Ano, corned beef? Ay, corned
Ay, corned beef.
Ano po, corned beef.
Akala ko balaw. Sa paho.
Sino po?
Akala ko balaw.
Hindi po. Ano pa po yun? Kagabi po yun. Kagabi pa.
Sarap yung sa paho.
Ilang buwan na yan?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Ang laki oh.
Ang laki na po.
<laughs> Ilang buwan na nga yan?
Wala po.
<laughs>
Taba. Taba, taba.
Grabe ka oh.
Pa lang po ako. Labo-labo ako mag-ano, gawa. Sampay.
Naglaba ka? Naglaba ka?
Kagabi po.
Ba't gabi?
Dumating po ang asawa ko ay galing doon trabaho. Nag-uwi sila kagabi. Doon trabaho, naglabas po sila.
Kumusta ka?
Saan nagtatrabaho?
O, sa bagang tao, anong trabaho ni Papa mo? Saan bagang trabaho si Papa mo? Hindi ko alam kung saan tatrabaho si Papa mo.
Hello?
May nagpunta po dito. May nagpunta po dito.
Sino?
Yung lalaki po, di ko po kasama niyo po. Kasama niyo yung lalaki Grace.
Hindi nagpakilala sa iyo? Hindi nagpakilala sa iyo? Hindi mo kilala?
Hindi po. Nalimutan ko po. Tinanungan niya ako kung kilala ko daw. Sabi ko din, hindi po. Sinabi niya kung anong pangalan, nalimutan ko po. Kaya tinatanong ko po si Iker kung anong pangalan, hindi ko po kilala.
Gwapo? Gwapo?
Opo po.
<laughs> Pugi? Hindi rin. Ay, pambira yan.
Kuya Gab.
Sino ang,
Kasama po nila yung mukhang matanda na.
Sino Sinong pugi sa aming dalawa?
Maliit na babae, lalaki. Ikaw.
Ako? <laughs> Basta ka.
Yung matabang lalaki na punta dito.
Ano yon si Gab. Gab. Si Gab.
Hindi ko po alam. Naintindihan.
Bakit maitim yung mata mo? Ba't maitim yung mata mo?
Ay,
Eyeliner. O bakit nung pumunta dito si Gab nung isang araw, bakit tulala ka?
Po?
Bakit tulala ka nung isang araw?
Saan po?
Anong nangyari sa'yo?
Kumusta? Kumusta?
Kumusta ka naman? Kumusta ka? Kumusta?
Okay lang po.
Okay lang. Nag-ano ka, nagpapaturok ka?
Nagturok po ako yung Martes na. Nagbalik ako ng Lunes.
Martes.
Tapos, hindi na ako tinurukan. Bukas na lang daw, Martes. Nagbalik na ako. Tapos, tinanong po ako kung nag-inom daw po ako ng gamot. Sabi ko, hindi ko po kaya mag-inom ng gamot. Nagsusuka po ako. Eh, tuturukan na lang kita. Sabi daw po yung nagpaturok sa akin. Tapos po, yung pag-uwi ko ng turukan ako, pinilit ko na uminom. Nag-inom na po ako. Buo na po nga, binuo ko na po ng kalahati. Binuo ko na po ng mag-inom ay.
O para hindi ka mauwi.
O tapos,
Gabi-gabi ko na po, tatlong beses ko na po ngayon ininom.
ilang
Kagabi hindi po, ay nag-inom pala kagabi.
araw kang hindi nag-inom? Nung nakaraan, ilang gabi kang hindi nag-inom ng gamot?
Hindi po.
Kaya nga ilang gabi ka hindi nag-inom?
Hindi rin po.
Ay, hindi.
May isang linggo na po daw ako di na nakainom ng gamot na.
Ah, kaya nagbalik yung ano mo. Natulala ka na naman. Oh. Kasi nga yung gamot mo, lifetime na yun. Gabi-gabi mo talaga siya iinumin.
Ano nga, nahihirapan ako matulog.
Nahirapan ka?
Nahirapan. Nahirapan ako matulog. Hindi ko na kaya mag-ano, matulog-tulog, magising na naman. Antok na antok na ako, di po ako makakatulog talaga.
Kahit ano, kahit siguro kalahati.
<clears throat> Pero ngayon,
Napapaso. Lasing-lasing na maigi. Ito na kaya yung ano niya.
pero kagabi nakakatulog ka na. Nakakatulog ka na.
Nakatulog, nagising pa lang po.
Hmm.
Nagsampun po na sinampay, naglalabo-labo at maulan. At naglilinis ako ng isda.
Ibig sabihin, pag hindi ka nainom ng gamot, di ka nakakatulog.
Hindi po.
Oh, paano yun?
Anong oras po ako natulog? Ang mata ko, nakagayaan na lang yung mata ko.
May trangkaso pala si Rochelle.
Nakagaraganyan na lang. Oh.
Rochelle May.
Yung mga kalingap po, dala lang po tayo ng merienda kay ano, kay Ginalyn.
Special empanada.
Special empanada yan. Kasi nga po yung napanood po nating video kay ano, kaya pala tulala si Ginalyn kasi isang linggo siyang hindi umiinom ng gamot.
Ano ka, Chloe? Ikaw naman pipiliin niya. <laughs> Ano yan ang pipiliin niya?
Alin?
Pilipit. Pilipit.
Salamat sa Tutoy.
Kain ka. Kain ka.
Mamaya po, mamaya po.
Yan lang ang dala namin ha.
Nauwi po na.
Yan lang ang dala ko.
Masarap yan.
<laughs> Oo.
Napunta po ako ng Paracale.
Kaya nga nagpunta ako dito, wala ka.
Siya nga po, sinabi nga po ni Ate Nikili, nagtawag po kay Ate Lilith, Ate Lilith.
O bakit di ka nag-uwi?
2 araw ako doon, wala akong nakuha ay.
Bakit di ka nag-uwi? Bakit hindi ka nag-uwi?
Di po ako nag-uwi. Nag-uwi po akong gabi, nag-iwan po ako ng pera ng
Hmm.
paiwan, naghuli po ako ng ginto, ganyan kalaki oh. Inasido ni Tia Bibit ay para po limang bahay. Inasido ni tatlong beses, nagliit. Paano, ang itim naman yung palayo, kaya nag-itim, na lalo nagputla, di malalam kitiya. Tapos binuhusan ng asido, tapos ay hindi po nagkalat.
May internet pala sa
Buo pa rin. Ang ginawa naman tiya, dinurog naman.
Meron pa.
Kaya nagliit na ng ginto.
Hmm. Nag-ilan na lang?
Naka isa't lima po ako.
Mamaya mapakonnect
Sa't lima. Di ano yun, 2,000, 2,600.
2,600 opo.
Ah.
2,650 po.
Mm.
May ano ka? Connect tayo doon.
2,600.
Ang baba po ng ginto sa bayan. Ang baba.
2,000 plus na nga yun. Mahal na nga yun, mataas na nga yun, 2,000 isang bahay. Mataas na yun.
Ay, mataas na yun.
Oo, maganda ang presyo ng ginto ngayon. Ginto lang ang wala.
<laughs>
Ayun.
Marunong ka nito? Mag-connect?
Nakabili ka na ng gamit nila sa school, nakabili ka na ng gamit nila.
Marunong ka mag-connect?
Ay.
Gamit sa school, nakabili ka na.
Opo, nagbili po ako. Tapos yung pinadala mo po dito ng 1,500, sinama ko na po doon sa
Tapos ito, oh, ay teka.
Binigay sa'yo ni Rochelle, binigay sa'yo. Yung 1,500.
ano po, ang gastos ko po na yun dyan sa ano, sa resibo, abuti ng 1,200 mahigit. Tapos pira po yung bag.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sa TikTok po ako nag-order. Kasi nag-order po yung anak ko doon sa TikTok.
Hmm.
Hindi ko alam nag-order sa TikTok at alam niya may pera ako. Pinatag ko kaya niya nag-order ng bag.
Hmm.
500 mahigit ang ano po, ang
Ang bag. Yung bag.
bag.
Mahal naman.
Ayun nga po sa TikTok. Tapos po yung itim, ay tintoy.
Nag-aalala sa'yo sa Ate Grace. Si Ate Grace.
Ayan po. Ate Grace.
Oo, nag-aalala sa iyo. Kasi nga, ganun ka na naman nung isang araw. Oh. Tulala ka na naman nung isang araw.
Kasi nga hindi ka pala nag-inom ng gamot. Mm. Kahit kalahati, mag-inom ka ng gamot, kalahati.
Ang labo ang mata ko po. Ang labo.
Kaya nga kalahati lang.
Kalahati.
Mm. Ang laki mo oh. Oh. Parang ano.
Kalahati daw po nino.
Taba na.
Diba na, nagkakain-kain ako. Dati pet na ako. Hindi, 2 araw walang kain.
Bakit?
Hindi po ako nagpapakain.
Ay, yung pinahina.
Baka nasa layasan naman.
Yung pinahinaan niya.
Baka napakain. Di na, 2 araw puro tubig, tubig.
Pahinaan mo. Ang taba mo baga, Jeric. Ang taba ni Jeric, oh.
Layasan.
Bakit ka naglalayas?
Ewan ko po. Wala man akong pera, kundi nahingi na lang sa tao. Tapos ngayon, nahingi na lang ako ng ano, sa balunan, bawal pumasok ng tao doon sa mga babae sa balunan.
Ito, ikapit mo rin. Ano mo rin ito.
Ginagalitan daw ako. Ay, nagpapaalam naman ako, manghingi lang ng tubig. At makikikain. Sa Paracale. Nagalit na nga, nag-aaraway nga po doon sa mga pila ng sako, kaya ako nagalit din.
5 lang.
At bakit po ninyo inaalis yung sa akin yung nakapila naman po?
Magkano ba ang ano doon? 5 piso ilang roll?
Ba't pinapauna ninyo naman po yung sa inyo? Eh, nakapila naman po yung sako natin dyan.
Uy, kaya ano mo dito?
Kaya ako nagalit na, kaya di na ako nag-ano doon.
Baka mahulog ha.
May 2 araw po wala akong nakuha. Tapos eh, kinabukasan na ng madaling araw ay nakakuha na ako ng mag-out. Tapos eh, nag-uwi na ako dito. Pagbalik ko doon, nakaw.
Patay. Sayang. Sayang.
Nagbalik na naman ako, wala din na naman ako nakakuha. 200 lang binigay sa amin. Ang dami mga babae, 200 ang binigay. Limang tao, tig 200. Pamasahe ko lang po yun.
Sayang.
Bakit ninakaw?
Ang hirap talaga, no? Hirap ng buhay. Pero ano lang, laban lang. Si...
Wala nga sana, kung di lang po sana ako nakakuha, wala akong pambiling gamit. Wala sana akong makuha.
Di ba yung lalaki nagpunta sa'yo dito, binigyan ka ni Ate Grace?
Ay, ano po.
Binigyan ka ng pera. Yung nagpunta ditong lalaki.
Opo, 2,000 po.
Oh.
Binili ko po ng ulam yung malapad na, ano po, yung, anong tawag doon, Ikar? Pangki? Ano daw?
Tampal, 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 tampal. Ay, pagi. Pagi.
Nandyan po ngayon, tapos turingan.
Kinunot.
Hmm.
Binili ko din sa 2,000, tapos sigarilyo.
Hala ko. Sino nagsigarilyo? Sino nagsisigarilyo?
Ako po,
Ay, bakit?
hindi ko kaya. Nahihirapan ako. Ang dami nagbabawal sa akin magsigarilyo. Hindi ko po talaga kaya.
Dati baga hindi ka na nagsisigarilyo.
Nahihirapan ako pag nagsigarilyo.
Dati baga hindi ka na nagsisigarilyo.
Mag-candy ka lang. Shh, candy.
Kaya hindi po may kasamang sigarilyo.
Patay. <laughs>
Thank you.
Nakin din na, ano din, nasakit naman sa
Nako, galitan ka na Ate Grace. Ah,
Pero yung mga binibigay niyo po sa akin yung pera, di ko naman inaano sa sigarilyo. Kung ako naghahanap ng kulipawan yun ang binibili ko sigarilyo, baon ng mga bata. Baon ng mga bata, 100, 200, ilang araw po, 2, 4, 6, 8, 10, 1,000, 5 araw, Lunes hanggang Biyernes. Yung Martes, walang baon. Walang baon, wala kami kapera-pera, walang baon. Yung Merkules lang kami nagkapera. Yung Martes yata, yung Merkules, di ko po alam kung Martes. Walang baon yung mga bata. Sabi ko nga, magbaon na lang ng kanin, ayaw, malamig. Eh, para di naman yata yung dinaano nila.
Mga yung dalawa kong anak nagbabaon lang. Babaon ng pagkain, ng kanin.
Baon kanin lang.
Kaya nga po, sinabi ko nga niya, at malambot nga ang, ay malambot, malamig ang kanin.
Bale wala man yun.
Ayaw nga niya, ayaw.
Bale wala. <clears throat>
Ayaw naman nila, gusto nila ay ano na lang, pera na lang, pag walang baon na, ay hindi naman napasok si Tutoy. Pag walang baon.
Ay, mapasok.
Yawan.
Wag niyong kukonsintihin. Pag walang ano, ibig sabihin at malayo nga yung school, lutong kanin tsaka ulam.
Baunan na.
Huwag niyong sasanayin na pag walang baon na pera hindi mapasok. Pangit yun. Paano kung wala talagang pera?
Sabi ko ano eh, babaon ako na hanggang alas 10. Ayaw naman ni Tutoy, ayaw nila sa akin magpabaon. Ayaw nila akong ano, hindi ako magpabaon sa kanila. Ayaw.
Mm. Ano yun? Si Richel, wala pang kita yung balon.
Sino po?
Si Richel.
Si Rachel, nag-ano na po sila, ang plantahin po, plantahin.
Ah,
Plantahin, ang tagal po. Ang nakakuha sila ay 5,000.
tagal yun.
Dalawa po sila. Binigyan naman ni yung anak kong panganay, si Pigi, 3,000. Tapos ay binigyan na sa akin, nag-uwi ako kaninang maga, nagbili akong karneng baboy. Ang mahal ng karneng baboy.
400.
Mahal, mahigit.
Ano siya? Magkano dito?
Mahal.
Magkano dito?
Wala po dito, wala na. Ewan ko po, hindi ko po alam dito.
Saan ka nagbili ng baboy?
Panganiban sa palengke. Punta ako.
Ah, nagpunta ka doon.
Nadating pa lang po ako kanina tanghali, anong oras na, alas 2 na po.
Mag-live ka daw dito ka.
Nadating pa lang ako. Uwi ako, nagbili ako ng manok.
Wala naman, wala. Ay, na, ano ko na, naubos na nga agad po ako ng pera.
Ha?
Nagbayad na lang ako ng kuryente, ngayong katapusan. Sa kuryente, sa katapusan.
Ano no?
Kung
Kaya si Tutoy.
Ako sa Maynila.
<laughs> Tama ka, nasa Manila.
Saan sa Manila?
Kasama ka po.
Saan?
Kasama ko po sa Manila.
Kailan?
Nung pag-alis niya na ako, yung papunta niya dito.
Wala. Ay, oo. Walang pamasahe.
Ah, wala pa pamasahe.
Ay na. Sarap yan.
Bakit wala ito? Ano dito?
Ibi! Ibi! Kuha ka platito. Tatawag ako ni ate mo. Mama, natawag na po ako niya.
Oo, may sakit si ano.
Ano? Ano mo tayo labas?
Oh, ano babae? Nangyari?
Si babae.
Ah. Natrangkaso ka? Kailan pa?
Mga kape daw po. Nilalagnat po. Nilagnat ng Webes yata po yan.
Hindi ka nakapasok nung Friday. Hindi na. Nako, pagaling ka na at ano, Sabado na ngayon. At may laman yung ref nyo? Wow, may laman siyang tubig. <laughs> Ayan, may laman uli yung mga kalingap yung ano niya, oh, yung kanyang pinamili daw niya yung ano, yung binigay na Ate Grace.
Papa.
Naki ano na tayo. Nagbungkal na tayo sa ref ni Ate Ginalyn. Oh, di ba? Ang dami ng stock na pang-ulam.
Ano to?
Pag uumaga, magbaon na lang kayo ng kanin, tapos may ulam. Ha? Wala pa, pag wala palang pera si mama mo.
Wala na nga pala tayong asukal.
So, yan po mga kalingap, maraming salamat sa atin pong videos kay Ginalyn. And thank you so much po sa mga patuloy po na sumusuporta kay Kuya Panding PH.
Bili natin kalahati.
And siyempre po kay Ate Grace, ayan. So nabisita po natin si Ginalyn. Ano po, for update lang po Ate Grace, ano. Ayan, so okay lang po okay naman na si Ginalyn. Siguro na-miss lang kami nito ni Ginalyn.
Kaya nga.
Oh.
<laughs>
Parang wala lang, oh.
Dasip.
Tuloy mo na yung gamot mo pag inom kalahati.
Ang kalahati.
Opo.
Gamot, kalahati.
Mamayang gabi po, opo, kalahati.
Oh, tuloy-tuloy mo yun. Gabi oh, gabi-gabi. Ha?
Gabi-gabi. Pag hindi ko na kaya, papay.
Para Basta kalahati lang, kaya mo yun pag kalahati. Siguro kasi iniisa-isa mo.
Kaya na ano siya.
Kaya na ano ka, kalahati lang. Sabi naman ng doktor, nung pinuntahan ko noon, kalahati pwede na. Di ba dalawa yun, may vitamins na isa, iniinom mo pa yung isa. Di ba dalawa yun?
Tapos, dalawa.
Vitamins yung isa.
Kunin mo daw. Unin mo daw.
Dati dalawa yan.
Ano po yung vitamins? Maliit?
Oo.
Eh, hindi naman po yan ang ininom ko na yung maliit lang po yun. Ewan ko po yung kung ano yun.
Vitamins yun.
Yung vitamins na yun. Vitamins na yun. Yung maliit na yung maliit po nun. Ewan ko po kung ano yun. Unang-unang-unang-unang kong inom ng ganito maliit.
Kaya nga, vitamins yun.
Ay, vitamins po yun.
Wala nang binigay.
Wala.
Wala na.
Oo, dapat hindi rin siya mawawala nun.
Vitamins pala ang iniinom ko, hindi pala ganyan.
Di ba dalawa dati yan?
Dalawa.
Ay, isa lang.
Dalawa yan dati.
Isa. Isa lang.
Dalawa dati yan.
Alam ko po, isa lang.
Yung isa,
Sino nagbigay sa'yo nito? Sino nagbigay? Sino nagbigay?
Ano ba ang nagbigay niyo sa akin yan?
Dalawa dapat ito. Dalawa dapat.
isang ganyan, tapos may isang vitamins yan.
Isa lang ang alam ko, yung maliit.
Yung maliliit lang, yung maliliit.
Yung unang-unang-una po, yung ano ko.
Kaya nga, ibig sabihin nga wala nang binibigay. Wala na.
Hindi na nagbigay.
Wala na. Okay. Sige lang, basta kalakalahati lang.
Vitamins palang iniinom pala sa akin. Hindi ganyan. Diba?
Siya din yan.
Sabay.
Dalawa,
Sabay sila.
Oh.
magkaiba.
So yan po mga kalingap, maraming salamat po. Ano. Yan kay Ate Grace.
Ate Grace, hello po, Ate Grace. Ano tawag dito? Sarap.
Excuse po, excuse. <laughs>
<laughs> Kalimutan. <laughs> Ayan, so okay naman po Ate Grace kasi nag-aalala si Ate Grace sa iyo, nag-aalala.
Nag-aalala po. Sino po?
Ate Grace.
Bakit po?
Kasi nga nung isang araw, ganyan ka oh. <laughs> Kasi nga hindi ka pala nag-inom ng gamot. Ha? O, kaya ngayon tuloy-tuloy mo na uli. Ha? Ka magpapalipas. Dami mo na naman pating alahas oh.
Sabi yung dating putol. Sinabi ko lang po, pinakabit ko na. Itim na oh, Sunrock.
Palinisan mo yan oh, kulay itim na.
Naglaba po kagabi.
Palinisan mo.
Kusang naputi naman yan.
Palinisin.
Linisan.
Pinalinis ko po sa kapit ko na ito ibinigay kay Ate Grace Gali, pinalinis ko ang itim na naman. Pinalinis ko na.
Acidic.
Acidic ka na, acidic yung ano mo, pawis mo.
Oh, sige po mga kalingap, maraming salamat po. Yan sa patuloy po ninyong suporta kay Kuya Panding P at siyempre po kay Ginalyn. Siyempre po si Ginalyn po yung content po natin na hindi po natin pwedeng iwanan ano, o pabayaan. Kaya po nung mapanood po natin Grace yung video ni Gab, yun, chinat po agad kami ni Ate Lani. Nung time po na yun, nasa isla kami. Naggala-gala po kami sa isla. Eh, hindi po kami pwedeng makaalis agad kasi isla po yun. Kaya ngayon lang po kami nakapunta. So, yan. Thank you so much po. Maraming salamat. God bless. Support po natin si Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, and si Ate Edna Vlog. And shout out syempre, ano, support natin si Gab Becerra. At yan si ano si Ma'am Annalyn sa vlog. Yan. So visit po natin yung kanyang munting bahay. Yan, isa po siya sa mga supporters po ng Kalingap. Ayan. So thank you so much sa mga patuloy po sumusuporta sa channel ni Kuya Panding PS. Bye-bye po. God bless.
Thank you po sa nagpalipad kanina.
God bless, God bless.
Bye-bye. Thank you. Ate Grace. Bye-bye.